Sa isang mundong kung saan ang mga blended families ay nagiging mas karaniwan, ang relasyon sa pagitan ng mga step-parents at kanilang stepchildren ay madalas na nasa sentro ng atensyon bilang patunay sa kapangyarihan ng pag-ibig at pagtanggap. Isa sa mga nakakataba ng puso na halimbawa ay ang espesyal na ugnayan sa pagitan ng aktres na si Iwa Moto at ng kanyang stepson na si Thirdy Lacson. Ang kanilang paglalakbay ay isang patunay na ang pamilya ay hindi lamang nasusukat sa dugo, kundi sa pagmamahal at koneksyon na nabubuo sa paglipas ng panahon. The Philippines Showbiz List presents Stepmom and Stepson Relationship of Iwa Moto and Thirdy Lacson. Embracing the Blended Family Dynamic. Ang Filipina-Japanese actress na si Iwa Moto ay unang nakilala sa reality-based talent search show ng GMA na Starstruck at mas sumikat pa sa kanyang paglabas sa mga TV shows at pelikula. Gayunpaman, ang kanyang motherhood journey ay maituturing na unique nang siya ay naging stepmother kay Thirdy Lacson, ang panganay na anak ng kanyang kinakasama na si Pampi Lacson. Sa isang mundo kung saan ang dynamics ng family structures ay patuloy na nagbabago, tinanggap at niyakap ni Iwa ang kanyang tungkulin na may pagmamahal at piniling pagyamanin ng isang relasyon na lumampas sa traditional boundaries. Ang anumang matagumpay na relasyon ay binuo sa tiwala at paggalang, at ang relasyon sa pagitan nina Iwa Moto at Thirdy ay katangi-tangi. Sa simula pa lang, naunawaan na ni Iwa ang kahalagahan ng paggalang sa damdamin at boundaries ni Thirdy. Hindi niya sinubukang palitan ang biological mother nito na si Jodi Sta. Maria, kundi layon niyang lumikha ng espasyo kung saan magiging komportable si Thirdy na ipahayag ang kanyang sarili. Ang bukas na komunikasyon ay may mahalagang papel sa pagpapatibay ng ugnayan sa pagitan nina Iwa at Thirdy. Gaya na pag-uusap nila tungkol sa kanilang mga interests, hobbies, mga pangarap, pati na rin ang mga hamon na hinaharap nila sa kanilang buhay. Isa rin sa mga pinaka-epektibong paraan upang makabuo ng matibay na koneksyon ay sa pamamagitan ng shared experiences at quality time. Madalas na nakikita sina Iwa at Thirdy na magkasamang nag-e-enjoy sa iba't ibang activities na kanilang ginagawa na magkasama, mula sa pagbabiyahe, pag-attend ng events o simpleng quality time sa kanilang bahay. Ang mga shared moments nina Iwa at Thirdy na ito ay nagbigay daan sa kanila upang makalikha sila ng mga natatanging alaala na mas nakadagdag pa sa emotional connection nilang dalawa. Iwa and Thirdy bonding moments together. Noong December 2016, ibinahagi ng ama ni Thirdy na si Pampi sa Instagram account nito ang larawan na kuha sa Enchanted Kingdom kung saan ipinagdiwang ni Thirdy ang kanyang 11th birthday kasama ang kanyang ina na si Jodi, kapatid na si Mimi Lacson at ang stepmom niyang si Iwa.
Makikita sa larawan ang closeness ng kanilang pamilya sa kanilang mga malalawak na ngiti. Ilang linggo bago ang 11th birthday ni Thirdy, sa Instagram post ni Iwa noong November 28, 2016, ibinahagi niya ang isang video kung saan makikitang masayang nagbabonding sina Iwa at Thirdy kasama ang kanilang pamilya at pati na rin si Jodi sa isang indoor playground. Makikita sa video kung gaano sila kasaya habang sabay-sabay na nagpapadausdos sa kiddie slides. Ilan sa mga magagandang katangian ni Iwa bilang ina ay pagiging focus niya sa kanyang family life at ang kanyang pagiging hands-on mom. Paminsan-minsan, sinasama niya sina Thirdy at Mimi sa mga dates. Noong March 2017, ibinahagi ni Iwa sa kanyang Instagram ang larawan nilang tatlo ni Thirdy at Mimi habang nasa loob sila ng sasakyan. Caption ni Iwa sa kanyang post, "Date with the kids," na nilakipan niya ng tatlong smiling face with heart eyes emojis. Makikita sa larawan ang masasaya nilang mga mukha mula sa kanilang date. Sa isang hiwalay na post naman ni Iwa noong March 2017, excited naman siya na ibinahagi ang update sa kanilang bagong tahanan. Maging sina Thirdy at Mimi ay excited na rin para sa kanilang bagong bahay. Sa katunayan, sa Instagram post nina Iwa at Pampi, nagbahagi sila ng mga videos kung saan makikitang tinutulungan sila nina Thirdy at Mimi sa paglilinis ng bahay. May video rin si Thirdy na ekspertong-ekspertong tumulong sa paghahalo ng semento. Caption pa ni Pampi sa naturang post na sobrang nabigla raw si Thirdy, nalilipat na sila at sa kagustuhan nitong makalipat na agad sila ay nagpumilit itong tumulong sa paghalo ng semento. Stepmom duties. Isa sa mga natatanging katangian ni Iwa bilang isang stepmother ay ang kakayahang i-recognize at suportahan ang mga minimithi ni Thirdy. Sa halip na ipilit ang sarili niya mga paniniwala o kagustuhan, hinihikayat niya si Thirdy na ituloy ang mga hilig at interes nito. Ang hindi natitinag na suportang ito ay nagbigay daan kay Thirdy na umunlad bilang isang individual sa loob ng kanilang pamilyang puno ng pagmamahal. Pinuri ng mga netizens ang larawang ibinahagi ni Jodi sa kanyang Instagram noong May 2017 kung saan magkasama silang nanood at nagbigay ng suporta sa basketball game ng kanilang itinuturing na panganay na anak na si Thirdy, na isang magandang halimbawa at katangian ng modern-day family. Makikita sa larawan na kandong-kandong ni Jodi ang ikalawang anak ni Iwa na si Mimi, habang si Thirdy naman ay nakakandong din sa kanyang stepmom na si Iwa. Bilang isang supportive stepmom, naging starring character si Iwa kasama na si Pampi sa isang short clip na si Thirdy mismo ang naging director, scriptwriter at video editor. Ibinahagi ito ni Iwa sa kanyang Instagram account noong April 8, 2018 at nilagyan niya ng caption na "We got bored." Sa umpisa ng video, mahinang minamasahe ni Iwa at pinagpapagpag nito ang likod ni Pampi habang may naka-insert na text sa video na "Girlfriend Massage." Ang sumunod na eksena naman na may nakalagay na text na "Wife Massage" ay makikita sa slow motion video na hinihila ni Iwa ang mga kamay ni Pampi habang pabirong sumisigaw ito na para bang tinotorture. Hindi nga simpleng video ang mapapanood dahil nilapatan pa ito ng musika ni Thirdy na nakapag-set ng mood sa ginagawa ni Iwa kay Pampi.
At sa huling parte ng video ay nakasulat ang title na RIP Daddy. Pinatunayan din nina Iwa at Thirdy na nagkaroon sila ng isang matatag na samahan sa isa't isa bilang mag-stepmom at stepson. Lubos na ikinatuwa ng mga netizens ang Instagram post ni Iwa noong December 18, 2021 kung saan sinamahan niya si Thirdy para sa COVID-19 vaccine nito. Pagbabahagi ni Iwa na tuwing nagpapa-injection si Thirdy mula noong bata pa ito ay sinasamahan niya ito at lagi nitong hinahawakan ang kamay niya at vice versa dahil pareho silang takot sa karayom. Pero ng mga panahong yon, tinanggihan raw ni Thirdy na hawakan ang kanyang kamay na ikinagulat naman ni Iwa. Sa pag-aakala niya na binata na ito at talagang hindi na ito takot, ay hinayaan na lang niya si Thirdy pero ilang segundo lang ang nakalipas, tila na napagtanto di umano ni Thirdy na takot pa rin siya kaya kinuha nito ang kamay ni Iwa at hawak kamay pa rin silang dalawa habang tinuturukan si Thirdy ng vaccine. Itinuturing na nga panganay na anak ni Iwa si Thirdy. Sa katunayan, sa kanilang family picture na in-upload ni Iwa sa Instagram noong December 2020, ibinahagi niya ang heartwarming family photos kasama ang anak na si Hiromi at si Pampi kasama ang kanyang anak na si Thirdy. Nilakipan pa niya ito ng caption na "Perfectly Imperfect Family." Maging ang mga espesyal na okasyon ng kanilang pamilya, gaya ng pagdating ng kanilang bunsong anak na si CJ at binyag nito, family vacations and outings, Holy Week o simpleng date nila ni Pampi ay parati nilang kasama si Thirdy. Iwa's birthday greetings to Thirdy. Mula na maging stepson ni Iwa si Thirdy ay hindi niya pinalampas ang kaarawan nito nang hindi binabati sa espesyal na araw nito. Gaya na lang noong December 2017 kung saan nagbahagi si Iwa ng mga larawan nila ni Thirdy na magkasama habang magkayakap at nakaakbay sa isa't isa. Sa caption, sinabi ni Iwa na kahit na anong mangyari ay palagi siyang nasa tabi ni Thirdy at kahit hindi man ito galing mismo sa kanyang sinapupunan ay tunay na anak ang turing niya rito. Thirdy graduated from high school. Noong May 13, 2023, masayang ibinahagi ni Iwa ang mga larawan ng kanilang blended family bilang paggunita sa pagtatapos ni Thirdy sa high school. Sa unang larawan, pumagitna si Thirdy sa kanyang ina na si Jodi at stepmom na si Iwa, kasama ang kanyang ama na si Pampi at mga kapatid na sina Hiromi at CJ. Caption ni Iwa sa kanyang post, "May college na kami? Congratulations, Thirdy! Ang bilis, sobra. We love you so much." Iwa exposes funny CCTV footage of Thirdy jumping over their house gate. Nito lang August 23, 2023 ay ibinahagi ni Iwa sa kanyang Instagram Reel ang unexpected CCTV footage ni Thirdy na nagsagawa ng isang kahanga-hangang gate jumping maneuver na ikinatuwa at ikinabahala ng mga netizens. Sa video, makikita si Thirdy na papalapit sa nakakandadong gate na may matinding determinasyon. Sa loob ng ilang segundo, mabilis siyang tumalon at madaling nalampasan ang mataas na gate at maayos na lumanding sa kabilang side. Sinamahan pa ito ni Iwa ng caption na, "Tulog pa siya now, kaya di niya alam na pinost ko to, laughing emoji." Idinagdag niya na magpapaduplicate na siya ng susi ng kanilang gate para kay Thirdy.
Tila natuwa at nahiya naman si Thirdy dahil sa video na in-upload ng kanyang stepmom si Iwa, dahilan para mag-iwan siya ng komento sa comment section ng naturang Instagram Reels. Ani Thirdy, "No," na nilakipan niya ng face with tears of joy emoji na sinagot naman ni Iwa in a soothing manner na nagpapakita ng kanyang pagiging malapit kay Thirdy na itinuturing niyang sariling anak. At I am that thirds, love you babe, ha ha ha, reply ni Iwa. I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!